Hi guys! So, ang gagawin po natin ngayon ay gagawa po tayo ng simpleng merienda. Uh, ang gagawin natin ay dito ay, ang tawag po dito ay kamuting kahoy. Ang gagawin ko po ay gagadgarin ko po siya. Tapos, babalot po natin siya sa dahon ng saging. Tapos po, pagkatapos po nun, ang sangkap po pala nito ay asukal lang po. Simpleng merienda nga po lang ito. Ito lang po siya. Oh. Mga, ilan ba ito? Limang, ganito kalalaki po. Oh. Gagadgarin ko po ito. Tapos, lalagyan natin ng asukal. Tapos, babalutin natin ng dahon ng saging. Tapos, ilalaga lang po. Simple lang po. Di pa, di pa ako tapos maggadgad. Pangat, pangatlo pa lang po ito. So, gadgad lang tayo ng gadgad hanggang sa maubos. <laughs> Nakakangawit pala to guys. Naggadgad. Grabe. Pati yung kamay ko, nagadgad ko na ata. Hindi ko alam kung baka nahalo na dito. Charot. Guys, nakapag naghugas po ako ng kamay ko. Ah. Baka sabihin, di ako naghugas. <laughs> So, ayan, pipigain na po natin. Maglagay lang po tayo dito ng mga... So, kayo po, kung tansyahin nyo na lang po kung ilan yung kaya nyo, kung ilan yung kaya nyo pigain. Tapos yan, pigain na po natin. Ayan po guys, oh, may katas po siya, oh. Kita niyo po ba? Ayan. Mapait po yung pag tinatanggal guys. Ayan. Ay! Nanay ko. Lagot. Lagot ski. Tiga. Ayan.
Guys, papiga niyo lang po na ganyan hanggang mawala po yung katas niya. Ayan. Ayan guys, tapos na tapos na po nating na ano, napiga. Ayan. Ganyan na po siya yung pagkatapos mapiga. Ganyan ang tsura niya guys. Yan. So, ang susunod po natin gagawin yan ay maglalagay na po tayo ng ano, ng sugar para may lasa. Ayan po, yung tsura niya. Maglalagay na po tayo ng sugar. Depende po sa inyo kung gaano nyo po gusto, ano, katamis. Ang ilalagay ko po siguro dito ay ano, one half po pala ito. One half. Siguro mga ilalagay ko po dito, ah, mga kalahati. Siguro. Ayan. Naghugas na po ako guys. Oh. Mga kalahati siguro guys yung ilalagay ko dito. Hmm. Kayo po, tansyahin nyo na lang po kung kalahati yung ilagay ko. Tapos po, ganyan lang po natin siya. Oh. Mix-mix lang po natin siyang ganyan. Yung kamay ko, inano ko, pang mix ko kasi para ma-mix po mabuti. Ayan. Magsimula na tayo magbalot. Ito po yung dahon ng saging. So, wait lang po pala po. Dapat po pag nagbalot po kayo, ano, yung katamtaman lang po, huwag malaki po kasi hindi po siya maluluto pag malaki po masyado. So, katamtaman lang po yung lalagay nyo. Ganyan lang po siya. Yan. Ganyan. Tapos, gaganito nyo lang po sa gilid. Yan. Ayan. So, ayan na. Ayan. Ganyan lang po siya. Ayan na po siya. Balot na po siya. One down. Magbalot. Sandali lang po balutin. Mabilis lang po gawin. Ganyan niyo po siya. Dapat po medyo mahigpit po yung pagkaano niyo para hindi po, pag nilaga po, hindi po siya lalabas sa kanyang ano. Tapos gaganyan niyo lang po.
Pasensya ka, pasensya na po kayo guys kasi hindi pare-parehas yung dahon. May maliit, may malaki kasi pangit yung ano, yung dahon ng saging na nakuha ko. May mga sira-sira pa kasi tinanggal ko. Kaya yun. Hmm. Nakatatlo na tayo. Pare-parehas yung ano guys, yung dahon. So, walang problema dun po. Okay lang po yun. Pag, kahit <laughs> ganyan po yung dahon nyo, walang problema. Kayo na pong bahala kung ano, anong gusto nyo. Basta mabalot, maluto. Kainin! Charot! <laughs> Ay, nako. Ganyan lang po. Sandali lang po magbalot, oh. Tapos po, pag ganyan po, pag, pag dala, tatalian po natin yung ganyan. Dala-dala, ay, hindi pala, apat pala. Yan. Apat po. Sa gawin ko po siyang apat. Ganyan po. Tatalian din po natin ng ganito po. Yan, tali. Ang ganda po ng tali ko no guys. Ay, hindi magkasya dahil. Paano ba yun? Hindi ko na alam. Yan. So, ganyan na lang. Yan. Tatali natin ng ganyan. Para hindi siya magbuka-buka. Magbuka-buka. Yan oh, guys. Talian natin. Magiging ganyan na po siya pag natalian. Apat po yan. Apat na piraso. So, yan. Bakit yun? Yan. Tapos, babalot naman tayo ulit. Kinamay ko na guys kasi maano, mahirapan ako pag kukutsarain ko pa. Matatagalan ako. So, yan. Naghugas naman po ako ng kamay. Baka sabihin nyo, hindi ako naghugas eh. Hugas naman po ako. Grabe naman kayo. Kaya naman kila ano, Ate Rhoda. Yan. Para mas mabilis tayo guys. Kamayin na natin. <laughs> Kamayin na natin.
Gupitin ko na lang ito. Yan. Yun. Nabalot po natin, nabalot ko na po lahat. So, ayan. Ilalaga pa po natin yan. Siguro mga one hour lalaga yan. Isang oras. Yan. So, kuha tayo ng kaserola. Ito pala yung kaserola guys, isa na lang kaldero. Ang gagawin po natin yan ay ano, maglagay lang po tayo ng mga dahon ng saging po, ganyan. Mga ano lang, mga dalawa. Yan, dalawa lang. Tapos, lalagay na po natin yung mga binalot natin. Yan. Lagay natin, yan. Yan. Ay, sakto guys. <laughs> Sakto sa kasero kaldero. Tapos, lalagyan na po natin ng tubig. Lagyan na po natin ng tubig. Yan. Tapos, pakuluan. Hanggang sa maluto. Kuluan po natin. Salang na po natin. Um, lagyan natin ng apoy. Yan. Ayan siya guys, oh. Luto na po ang aking suman. Yan, luto na po ang suman. Yan. Yan na po siya.